Isang mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Maraming maraming salamat po muli sa walang sawa ninyong pagsubaybay, pagsama sa amin dito sa Landas ng Pag-asa or Pathways of Hope. Ngayon pong Sabado, inaanyayahan ko po kayo na samahan naman po ako na pagnilayan ang ating mabuting balita sa araw na ito. Ang ating pong mabuting balita ay hango sa panulat ni San Marcos, chapter 3, verses 20 to 21. Marapatin niyo pong basahin ko sa inyo ang mabuting balita. Noong panahong iyon, pag-uwi ni Jesus, muling nagkatipon ang napakaraming tao. Anupat hindi man lamang nakuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Nang mabalitaan ito ng kanyang mga kasambahay, sila'y pumaroon upang kunin siya, sapagkat ang sabi ng mga tao, nasisiraan siya ng bait. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kapatid, naka-experience po ba kayo ng sobrang intense na bagay na nakalimutan niyo nang kumain? Nakaranas na po ba kayo ng mapagbintangan o paghinalaan? Medyo masakit, di po ba? Mababasa po natin sa ating mabuting balita ngayong araw na ito yung intensity na trabaho o ng pagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo sa sambayanan. Makikita natin kung paano sinabi sa mabuting balita na dahil po sa dami ng kanyang ginagawa, dahil po sa dami ng mga tao na kanyang ni-entertain or pinagsasabihan or pinagsisharean ng mabuting balita, siya daw po at ang mga disipulo ay hindi na halos makakain. Actually, kaya sila umuwi, medyo gutom. Pero yung ikalawang part po ng maikli nating mabuting balita sa araw na ito, mababasa po natin doon kung paano po ang medyo masakit ito, masakit kasi yung mga malalapit kay Jesus, yung kanyang mga kasambahay o mga kamag-anak, eh parang kinuha pa siya. Kinuha siya ng mga tao na sinasabi siya ay baliw. Naiintindihan ko man po kung saan nanggagaling ang kanyang mga kasambahay o kamag-anak. Ito po ay nanggagaling sa lugar ng pag-aalala. Pag-aalala, baka masaktan pa ang Panginoong Jesus. Pag-aalala na bakit sinasabi ng mga tao yon, baka totoo. Pag-aalala na dapat protektahan namin ito. Pero dito rin natin makikita, kaya sabi ko kanina medyo masakit. Kasi parang yung mga kasambahay o kamag-anak ng Panginoong Jesus, parang Hindi kilala kung sino si Jesucristo. Hindi kilala kung ano siya, yung true nature niya. You might like to spend in prayer ngayon pong araw na ito ng Sabado habang pinagninilayan ang mabuting balita. I want you to pray and really seek the Lord. Appreciate who He is for you. Sino ba si Kristo sa'yo? Alam naman natin na hindi siya baliw. Alam naman natin na ang mga salita, ang mabuting balita na namumutawi sa kanyang bibig ay mga salita ng pagmamahal. Kung ikaw po ay nakararanas ng pagbintangan, na pagkinalaan, lalong-lalo na ng taong malalapit sa iyo. Sana po mabasa po natin ang mabuting balita. Pati si Kristo pinaglaruan. Baka hindi lang nila kilala. Pakilala natin ang Panginoong Jesus. Ang Panginoon hindi lang mapagmahal, nakakaintindi, yung very intense. Yung he will go out of his way just to make sure that you are loved. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ng mabuting balita sa araw na ito dito sa Landas ng Pag-asa. Kung kayo po ay nabiyayaan ng mensaheng ito, inaanyayahan ko po kayong ibahagi ang ating pong mabuting balita sa araw na ito. God bless you, kapatid. Happy Sabado.